Nate!
Oh. Ay na, laki ng aso niyo, boss, oh.
Nate, Nate, hey. Ice cream?
Boss, anong aso yan?
Ah, Rottweiler, na-miss ko tong aso ko na to eh.
Oh, ang ganda, ang laki ah.
Pangalan nito si Nate.
Oh, mat- matalino yan.
Alam mo, tinetrain yan. Alam mo ah. Nate, sit! Sit! Sit down!
Ay, ang galing ah.
Give me a foam.
Ay, ang galing.
Kabila, give me a foam.
Matalino.
Give me a foam.
Ang galing.
Alright, let's go. Kailangan kasi lagi itong ano, kailangan lagi pag inaano siya, tinitrain siya talaga para, eh, kumbaga exercise niya na to.
Ay, ang galing.
Ayan. Nate.
Ang galing naman ng aso.
Alright, let's go.
Turuan, oh. Oh, galing, oh. Ang layo, oh. Oh. Galing ng aso.
Come on. Alright, very good. Good dog, good dog, good dog, good dog, good dog.
Ang galing.
Hey.
Matalino.
Hey, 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 hey. Good dog. Galing.
Ang galing, magaling.
Husay.
Oh.
Come on.
Kahit malayo, oh.
Come on. Nate, good dog. Good dog, good dog.
Ang galing.
Come on, let's go, Nate. Let's go. Husay.
Mahusay.
Ha?
Magaling, mahusay.
Husay. Kaya niya kailangan lagi ina-exercise sa mga aso eh.
Ayan, oh.
Come on.
Matalino.
Let's go. Thank you. Good dog, good dog. Behave, behave, behave.
Ang galing naman ng aso niyo, boss, oh. Oh.
Come on, come on.
Ang laki, oh.
Let's go. Sit.
Mm, matalino.
Come on, let's go. Kanya pag tinitrain ng aso. Okay, come on. Let's go.
Boss, asan yung aso nyo?
Nate!
Asan na ba? Saan ba nagpunta yun?
Come here! Nate!
Saan nagpunta yun?
Ayan, saan na? Nate! Maglaro na naman siguro.
Wala na ata. Baka saan na nagsuot yun, boss?
Nate! Nate!
Oh, eto na pala eh. <laughs> Ah! Ay, yung aso?
Kanino aso to?
Aso yan?
Ba't ito yung, bakit ito yung gumano?
Ayan ba yan? Hindi naman yan, boss, ah.
Ha?
Hindi naman yan yun, ah.
Kanino ba't kay to? Kanino aso to?
Ano yan?
Pinakawalan na naman.
<laughs>
Pero ang galing din turuan din ha.
Yan?
Oo, tingnan ko nga.
Oo nga, ano, tingnan natin.
Oh. Oh.
Ay, uy. <laughs>
Galing ah. Parang di aso, parang kangaroo.
Oh, okay pala yan, boss, ah.
Galing ha.
Maganda yung aso mo.
Ang ina ha.
Ay, ay, ang galing.
Turuan. Oh, may kamay.
Oh, oh, oh.
Oy, pinangawak pa.
Ay, kakaibang aso to.
<laughs> Pinangawak pa.
Nagkakaibang aso to. Nagka, kin, kinakamay, ah.
Kakaiba. Ay, salbahe, binabato.
Ay, salbahe.
Oh, salbahe.
Yung kanina matalino, mabait yun, ah.
Oh, tsaka mukhang di pa naliligo. Tignan nga natin dito.
Ay, ah.
Tignan nga natin.
Tingnan nga.
Tignan. Ba?
Ayaw.
<laughs> Ayaw maligo.
Salbahe.
Takot sa tubig.
Ganun, boss. Hindi naman yan, boss eh.
<laughs> Takot sa tubig ah.
Ay, takot sa tubig.
Ah, ano pangalan nun? Ano pangalan nun?
Si ano?
Parang ano yun ah.
Akala ko, hindi ba si Nathan yun?
Parang, hindi si Nathan yung pre. Si Nathan malaki mukha eh. Tsaka okay mukha eh.
Eh, anong aso yun?
Parang ano yun eh.
Anong aso yun?
Rat bull.
Red Bull?
<laughs> Tara.
Ano yung aso yan?
Ah, eh, tangina kakaaso yan.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs>